Okay, mga kaigsuonan, naa ta karon sa Purok Tambis, dinhi gyapon sa Barangay Haklopan atong nakita kay uh, gikan naman ta dito sa Kamansilis, arita sa may Purok Tambis. So mo ni ang area dinhi, no, dunay mga balay nga na lubog in town sa baha. Karon gani wa pa gyapon makagawas ang tubig. Hangtod karon, no, ato makita napay daghan diha nga mga tubig tungod kay kung ato daing asa gamay, uh, Idol Tweety ha. Ah, kung atong maobserbaran kini ni ang sakto ni ang punto nila nga kini magong maong suba sa una, tawag ro ato obserbaran ha. Mao ni ang Mananga River, unya migamay dai gyud, no, kini maong suba. Dako ning suba sa una pero nigamay kay gibutangan siya og riprap flood control sa pikas, gibutangan og flood control, pero dunay negosyo dito sa pikas nga butane. So nahitabo medyo gipalabi ang dito dapita nga area sa ilang flood control. Dako kayo murag reclaim dito nya dunay ah, nahimo nga establishment dito. So karon padayon pa ning uh, kuan dinhi, no. So kung atong sutaon, migamay ang sapa, no, mao ni oh. Ang pikas nga side dunay kalsada. Pikas nga side oh. So dunay business dito, unya dayon andiri sa pikas mura og nabutang mga balay diri. Medyo lupa ning lugar diri. Ang dito sa pikas medyo gaabonohan. So kini oh, mao ni siya. Sakto ni ang mga tao dinhi sa ilang obserbasyon nga pagbutang ining maong flood control project, misamot ng baha. No?
Samot yun noon.
Oh.
Sukad-sukad karon pa ning baha ang ani kadako.
Oh, kay ngano man kay ang sakto na yung punto nga tungod ini niya, kini siya.
Tungod aning paril.
Tungod ining paril, no? Ang nahitabo og dunay mga tubig inig-uwan-uwan na nga gikan sa taas, gikan sa babaw, oh, mao man ni ang sitwasyon.
Lugot-lugot diha.
So gikan sa babaw, ang tubig nga moari mo flow dire, masangit na hinuon niining maong gihimo nga flood control project.
Kay walay kagawsan.
Masangit na ko may makagawsan doon na sa bangag-bangag dinhi kini. Gagmay pero nara sa babaw.
Babaw ra man ni ang diha sa ubos wala man.
Baba, wala dito sa ubos.
Nawa diri. Oh, wala na diri.
Wala na, so kinira pero ang diri adapita oh, tawa. Wa na may bangag. Kanan lugar, so mapundo diri ang tubig kung gikan sa bukid. Plus dito sa unahan day ani kining riprap sa unahan day wala riprap na.
Putol.
Oh, putol way riprap sa unahan na po doon na po yung riprap.
Napay dito ma'am, unahan ma'am.
Nga naa pa gid sa tunga-tunga sa sapa. So mahitabo ana ang tubig masyat diri sa ila. Nabutang nabutang na syat hinuon tubig diri sa inyo.
Tubig diri.
Oh, banda man tubig. Morning morning hitabo ang mga kaigsunan, no. Ah, kining area ha. So kana kinsa man ang tag-iya ang bitinan diha? Alan Alan Kirante. Oh, so Nabutang nga kon mo na uh, Idol Boyke, no. Ah, nindot nga pagkatrabaho sa pikas, medyo maayong pagka-pulido hasta ang ilang ah, flood control oh, mas nindot. Unya doon na sa establishment sa ito nga bitinan nga matod pa ang nag-iya ini si Alan Quirante sa dito sa pikas nga side. So inigbaha na dili mo bahaan dito sa ila.
Dili.
O andri as pikas, safety sa pikas, andri sa may mga kabalayan mao na hinuoy mabahaan. So ang atong pangutana ani ngano man nga ang giriprapan ang didto man hinuon sa way balay.
Mao gyud dakong pangutana.
May ko pangutana kamo mismo nakapangutana sad mo ana.
Kapangutana gyud.
Ha?
Dili ka
Reklamo sa una rin
Sir, binikipot na ang sapa ba?
Nikipot ang sapa.
Dapat unta to i-wide nila.
Dili kay karon lang nitabo rin ini ba?
Oh.
Kay ganitabo pagba.
Di ni para sa una. Sa una lapad pa ang sapa. O ikaw kay dugay-dugay pila ka tuig na kadire.
Dili na.
Ah, taga diri gyud attorney.
Taga sa una lapad pa ng sapa.
Lapad oh.
So karon medyo ni mikipot.
Kuan siya kipot siya.
Oh.
Kiuos ba?
Sa una, kay kubos sa una di amo sa una, di usa ka dako sa baso na di kabot diha.
Mikipot. Di gyud kaabot.
Kaya ang tubig sa una, ato man dagan dito.
O kay mo ana man sir.
Hmm.
Wide man ang sapa sa una karon ni ana naman.
Mikipot ang sapa.
Oh.
Tungod ini ilang gibutangan nga kanang riprap, giriprapan sa pikas o na property sa pikas.
Riprap. Kay nagproperty sila diha. O kana ilaha man na.
Kanang may reklamo na pikas. Kay wa may balay diha ng buyo.
Oh.
Kaya sapa man na piyo sa na diha.
Oh.
Or pwede naman, okay ra ba to
Unya didto sa unahan dunay wa nay riprap. Pag-abot sa unahan dunay po'y riprap didto, pero nasa tunga sa sapa.
Ni ana mao na kini siya sir ang iyang kuan dito padung ana.
Oh. So kini siya sa una dili ni anay ka kuan lapad unta ni kaayo sa una.
Dili.
Tangan nag-spillway sa diha.
Oh.
Mao sa na banda tubig diha.
Oh. Unsa man na diha sa kuan pod?
Ila man ito spillway. Ila man gibutang spillway, mao na ang, ang tubig dagan dito.
Nakakuan ba, may nakapugong sa Mutukan. Tubig. Oh, mabalik na rin ba?
Okay.
Mo stock up man.
Ah, ano na dito ninyo?
So mo ni sa inyong obserbasyon nabutangan na hinuon og flood control project nila ni baha na hinuon.
Oh. Kay wa di man gud siya wide sir, dapat unta to wide unta.
Oh. Mm.
Gamay man, gamay so sa ato pa kung mo, mo overflow ang kuan.
Oh. Mm. Nigamay ang sapa oh tanawa. Ito obserbaran, gibutangan flood control project na ay simento diyan, na simento pikas pero mas nigamay ang sapa kay ilang gipa kuan ang simento no, ang kanang ang ilang riprap gipa forward sa sapa.
Mm.
Oh, mao na ni sa hitabuan niya didto. Oh, tawa oh. Kana kung building sa una, wa pa na sa una.
Kana property man na nila.
Oh. Wa pa na sa una.
Wala pa na sa una.
Oh, karon nabutangan. So mo nagiayon la di pikas.
Mm.
Oh.